Grabe kadako ang significance ng ini na event, no, kay ah, sa ako tag-mention kaina, ini ini na ini na event, balik lantaw nato, ah isa ini na gera sa Surigao, aton Battle of Surigao Strait, ini man siya amoy nakatabang sa pag-liberate ng Pilipinas sa Japanese occupation, di ba? Ah, ang, ang mga Hapon dugay diri sa ato sa Pilipinas. So an si MacArthur, si General Douglas MacArthur, di ba, nikadto sa sa inin pagkari niya sa Pilipinas sa laong sa "I shall return." Pagbalik niya kay inin nahibaw-an man mga Japanese, patyon man unta na ato si General Douglas MacArthur. Imagine kung napatay si General Douglas MacArthur, unoy kuno mahitabo. So, amo to nag na naningkamot man ang ang mga Pilipino and nag nag-combine ang Allied Forces ng U S and ng Australia na tundagon or pildihon nila ang Hapon para maprotektahan si General Douglas MacArthur para safe sila ng siya na makadunggo dito sa Tacloban. So that that started the war. But anyway, an an kuanan ra nato na mga Pilipino na kita, we we really love freedom. Di kita ganahan na jaoy jaoy magdaog-daog sa ato, jaoy mag, mag mangaway sa ato, di ba? So, uh, anton ato adto na gera nakatabang to liberate the Philip the Philippines. So, an an ini kuman na historya, is- istorya sa kasaysayan sa Pilipinas angay mahatagan ng inin ano pa ini kabugaton importansya sa ato na kinahanglan gajud kita mo mo aim for peace and freedom. So bisan sa simple na mga commemoration na nataghimo nato na mapakita nato na an ang mga nasod kuman nag nag-isa or, di ba, Japanese, U S, uh, Australia nikari sa sa nan Pilipinas na nikari for one event, one commemoration, dili kon uno ra lamang, but uh, We commemorate sa unoy mga nahitabo before and we look forward for a better Philippines, a, a peaceful Philippines, a peaceful union of all these nations. Kay kung ato kumparahon sa iba na mga lugar, kung adto ka sa Middle East, grabe pa man didto permi na gera. So kita diri nag-enjoy naman kita sa ato kalinaw. Although ay mga ginagmay na mga bangi-bangi, pero generally uh, peaceful man ang Philippines, no? With the with the presence of these uh, allied forces like the U S, the Australia and Japan. So ini isa sa mga paagi na magpadayon ang maradyaw na relasyon nato with the international uh, communities. So e- even pag-invite nan inin ato mga bisita, dili ba jaon kon masadyon, no? Uh, coming over to attend an event for an ambassador, no, no na dili jaon madali for for them kay imagine tibuok Pilipinas ba dyan ija tag kumbaga tagdutyhan, no, tagserbisyuhan, and then three days of her time ma-devote niya diri to come to Surigao kay mo abot siya a day before, mo attend siya sa commemoration and then mo balik siya sa Manila on the third day. So that alone is a is a testament na supported supported kita ng ato mga higaya na mga nas- nasod, no? So this this one event in Battle of Surigao Strait commemoration would remind us always, kita mga Surigaonon, mga Pilipino, na we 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 love freedom and na nakuha nato ini sa paningkamot na nato mga Pili- Pilipino sa una, mga veterano na kung dili naman niya naman gay nato to sila tagpangkita kuman, but we pray for the uh, peace peaceful uh, nila reunion with God in heaven, and then ang kita na mga musunod would always aspire for peace and freedom.